Guys, good morning sa inyo, guys. Ayan, maggugulay tayo ng sigarilyas. Ayan, kailangan araw-araw meron tayong gulay. Ito yung gulay natin. Ayan. At ito yung patola natin, guys. <laughs> Pasensya na kayo sa patola namin. Maliliit na siya, guys, kasi habang tumatanda, paliit ng paliit yung mga bunga niya, guys. Ayan. Ang importante, may gulay tayo everyday sa bawat kain natin. Kahit piso lang na sustansya madadagdag sa katawan natin ay okay na yan. Ayan, ang importante, may gulay tayo. Hiwain lang natin yung ating sigarilyas, guys. Guys, nasanay na kasi ako sa araw-araw na pagkain, kailangan laging may gulay. Kasi pag walang gulay, guys, yung parang hindi ka ginaganahan kumain, ganun. Yung makaka-relate lang nito, guys, yung <laughs> mahilig sa gulay. Yan, shout out sa mga mahihilig sa gulay. More sustansya. Fresh yung ating sigarilyas, guys, ha. Fresh from the garden, ayan. Bagong pitas lang to, guys. Aadobohin natin siya. Ano ba yung gulay nyo, guys? Mahilig ba kayo sa gulay sa araw-araw na pagkain nyo? Dapat mahilig kayo sa gulay, guys. Ang gulay ay importante sa ating katawan. Kailangan laging may gulay sa pagkain.
Mr. Dream Boy, Mr. Dream Boy, ano kaya ang nasa isip ko?